Di man ni masupsop naman eh.
Bali-bali ha gani. Nagsupsop sa lubot. <laughs>
Dako ba nila? Kaw na eh. Sup-sup lubot. <laughs>
Oh, Charot din ni masupsop. <laughs>
Ano? Amo.
Giingnan tayo <laughs> lubot.
Dako unta kayo, di masupsop.
Hindi siya kabaw masupsop, guys.
Ay, nga ni ba? Kuha dayon.
Sus, ang amigas ana ron. Tagpo, trapo ana ron.
Awa guys, okay na son.
Mm.
Gagmay. Mga anak ang gida. Asa kang inahan ani.
Layas. Dara oh. Mm. Mm, buwan-buwan. Ay buwan-buwan guys, asa kang bituon ani.
Ngaon ta guys. Paaks kasag oh. Ahay. Anong nagyaka naman ang tagkaon diri dam?
Gusto ka pagkamang daw, di ka ganahan magyaka.
Way lamisa. Unsa ni eh.
Pagpanday sa dito, nakaon.
Wa pay lingkuranan.
Mm. Ako pa'y magluto, ako pa'y mangitag bangko.
Kuya. Yaka ano eh. Dahil sa kayo, ikaw, ikaw, ikaw.
Mm.
Ako, ako, sana.
May noon, sa math ako, sa English ako. Puro na lang ako, ako.
Yaka lang tani, way, way lingkuranan, way lamisa.
Importante nakakaon.
Hmm.
Oy, nindot kay akong yaka dire, kung subuha.
Anya laman oh. Tubig ba?
Ito to, na mo sa kamot, plastic man. Ana raman oh.
Ana lang kamay ba?
Di naman bawat ng rip oh, ikaw na maable.
Hmm. O, ana gani, oh. Oh. Sa. Tagreklamo sugoon.
Ikaw ganit, tawgon lang kay ka, masuko man kay ka.
Hmm.
Kana pa bang subuon?
Ikaw daw mag-cellphone niya, madisturbo na magsipanugo, nag-cellphone ta.
Ay, sis!
Nindot na kaya tong scroll-scroll sa cellphone niya, sugoon na ta. Sama di maglagot na.
Kalagot tayo na mag-scroll.
Hmm. Lingaw na kita tanaw cellphone. Sugoon ta. Lagot ta.
Lagot na, pwede maglagot.